So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang uh, kasagutan, panibago na namang topic and segment ang ating pag-uusapan ngayong gabing ito. So para sa mga newbie, sa mga baguhan, sa mga subscribers natin dyan na nagtatanong sa comment section, sasagutin ko po yan. Kaso hindi ko po maipapangako na lahat po ng katanungan ay masasagot ko. Pero as long as nandyan ang inyong mga katanungan, susubukan ko yang gawa ng video. Okay? Kahit araw-araw tayong mag-video ng ganito, kahit araw-araw tayong sumagot ng ganito, to make sure na masagot ko lang yung mga katanungan ninyo. Okay? So huwag natin masyadong pakahabaan ng intro. Simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. Ulitin ko ha, sa comment section ako kukuha ng mga katanungan. Lahat po ng inyong ilalagay dyan, mababasa ko, sasagutin ko. Okay? So, ang unang katanungan ay galing kay uh, Robert Val- Valdoz. Ayan, so Idol Mamay, saan tayo po pwedeng bumili ng Jockey Oats? Salamat, Idol. Okay? So, sa mga nagtatanong dyan kung saan tayo makakakuha ng Jockey Oats, subukan ko pong ilagay dito sa, sa video natin. Hindi ko alam kung saan lalabas, kung dito o dito. Basta maglalagay na lang ako dito. Po, pwedeng dito na lang kayo mag-order mga kamanok para siguradong Uh, Jockey Oats yung makukuha ninyo. Kasi ang dami nating mga subscribers na nagtanong kung saan daw makakakuha nito. Sabi ko doon sa malalaking agrivet supply. Sabihin nyo Jockey Oats. Yung iba, minsan pag nandun na sa agrivet, nakakalimutan nila yung pangalan. Titingnan, titingnan na lang nila yung itsura sa, ano, sa mga nandun sa harapan nila. Tapos nagkakamali. Yung iba, oat growth yung nakuha. Hindi po yun oat growth ha. Magkaiba po sila. Jockey Oats tsaka yung oat growth, magkaiba po yun. Ang Jockey Oats po ay magagaan na parang palay. Okay? So, kung, kung naguguluhan kayo, kung hindi nyo alam, kung hindi kayo sigurado at gusto nyong matry yan, ilalagay ko na lang po dito sa video ito. Dito na lang po kayo umorder para sigurado po Jockey Oats ang inyong makukuha. Okay? So, uh, sir, sana kahit pa paano natulungan kita, no? Uh, ito galing kay uh, Ben, Bench Portugues. Ayan. So, boss, newbie lang po ako. Kailangan po ba na kumpleto ang vitamins ng manok araw-araw? At ano po ang vitamins na po pwedeng ibigay? So, mga kamanok, lagi ko sinasabi sa inyo, uh, kung kayo ay nagtitipid, kung kayo ay walang budget pagdating sa mga vitamins na ganyan, so po pwede pong fermented Jockey Oats na lang po ang ihalo ninyo sa inyong pagkain o sa pagkain ng inyong mga alaga. Sigurado po yun na mayaman po yun sa natural vitamins, especially yung natural vitamin B twelve na kailangan palagi ng manok. Para sa ganon, magandang sirkulasyon ng kanilang dugo sa kanilang katawan. Kasi po mga kamanok, ang isang manok po na kinukulang ng vitamin B twelve o B vitamin sa kanilang katawan Makikita ninyo, magaganda nga ang katawan, pero putlain. Okay? May anemia or anemic yung manok. Ganyan po yun mga kamanok. Pag po kinukulang sila ng vitamin B twelve, yan po mga kamanok ay uh, namumutla. Kaya kung kayo man ay naghahanap ng mga vitamins na po pwedeng uh, pambigay sa kanila, po pwede naman eh. Pwede kayong magbigay ng uh, dextrose powder, pwede kayong magbigay ng lactamino, pwede kayong magbigay ng uh, red cell, pwede kayong magbigay dyan ng Levimin G K, pwede kayong magbigay dyan ng uh, uh, ano pa ba? Uh, ika nga ay yung mga injectable supplements, Vitamax, Belamyl, Gold Medallion, napakarami mga kamanok. Pero iniisip ko rin po yung inyong bulsa. Okay? Baka kasi mamaya, low budget lang din tayo, hilig lang talaga natin na mag-alaga ng manok, doon na po tayo sa fermented jockey oats. Okay? Although, maayos naman yung mga suplemento. Yung inyong nabibili, yung inyong na-acquired sa mga agrivet, okay po yan. Kaso, ang problema kung wala tayong budget. So, kaya po itinuturo ko sa inyo, fermented jockey oats, ihalo nyo lang sa pagkain, mas natural ang kalusugan ng manok. Mas natural ang pagbulto ng ating mga manok. Okay? So, hindi mo kailangang maghalo ng kung ano-anong vitamins, fermented jockey oats lang po pwede. Pero, kung meron ka namang budget, sige, next video, mag-comment ka ulit, sasabihin ko sa iyo ang po pwedeng ihalo sa pagkain, ang po pwedeng i-inject sa kanila, ang po pwedeng uh, ibigay na drop sa kanilang mga bibig para mas maging healthy ang alaga mo. Okay? So, aasahan ko ah, yung reply mo sa susunod, idol. So, next. Aha, wait lang, hahanap lang tayo. Ah, ito galing kay Nad Suygoma. Ayan. Sir, good evening. Saan po tayo makakabili ng herb bolts? Okay? So, kung gusto mo ng herb bolts, pwede mo uh, pwede mo akong uh, ika nga ay maging kaibigan. Okay? So, pwede mo naman akong uh, ika nga ay mag-comment ka dito, mga kamanok. Then, paano ba? Paano ba natin gagawin yan? So, next video, mag-comment ka ulit dito. Akong bahala. Okay? So, next uh, comment, sagutin natin. Uh, ito galing kay R C, R C M Sandro. Idol, ask ko lang po kung ilang oras ba dapat nakababad bago ipakain sa manok natin ang jockey oats. Salamat po. Mga kamanok, ang sinasabi ko pong pagbababad sa tubig dyan is uh, fermentation ang gagawin natin. Kaya hindi lang to maghapong babad, hindi lang to ilang oras na babad, kundi isang linggong babadan po ito mga kamanok. Mas, uh, ika nga, mas binubuhay natin yung uh, nutrients ng uh, jockey oats through fermentation.
Mas tumataas ang sustansya ng uh, jockey oats kapag ka sila is nabuburo. Okay, compared natin doon sa mga jockey oats na tuyo. Kasi pagka tuyo po yung fermented yung jockey oats na ibinibigay natin, basta na lang natin inihahalo, parang ang baba po ng nutrient uh, level sa katawan ng ating mga manok. Parang wala lang po. Pero kung yan ay i-ferment ninyo, makikita nyo mga kamanok, nag-e-expand talaga yung katawan ng manok, gumagaan, at saka bumubulto. Okay? So, next uh, question. So, galing kay Gilmar. Ayan. Pwede ba tayo magbigay ng B-complex kahit lugon? Ayan. So, follower po ako. Salamat. Sana masagot po ninyo. Okay. Kapag po lugon ng ating mga manok, ito po ay para sa akin lang. Ano? Pag po lugon ng ating mga manok, ibig sabihin sila po ay may sakit. Tandaan nyo, uh, molting chicken is a sick chicken. Ibig sabihin sa Tagalog, ang isang lugon na manok, sila po ay mga manok na may sakit. Ang ibig kong sabihin dito, masakit po ang katawan ng mga manok na yan. Hanggat maaari, hindi natin sila po pwedeng hawakan, hindi natin sila po pwedeng lapitan. Kasi pag nilapitan natin, minsan, uh, lumalayo sila. Nagiging high strung. Pag sinabing high strung, uh, sila po ay uh, natatakot sa tao. Lumalayo. Kasi nga, uh, baka hawakan po natin sila. Masakit po talaga yung kanilang katawan. Kung sa tao, sabihin na natin parang sila ay may lagnat o laging may trangkaso. So gusto ba natin na tayo ay kinukulit pagka tayo ay may sakit? Di ba? Hindi rin po. At isipin niyo mga kamanok, uh, according to your question, stress na nga yung manok, bibigyan mo pa ng injectable supplements. Okay? So hayaan mo lang mag-relax yung manok. Mas nakaka-relax yung manok kapag ka siya ay uh, nakakalakad, di ba? Nakakakain, nakakainom, tapos ay medyo na nababasa ng uh, konti ng ulan, di ba? Nasisikatan ng uh, araw sa umaga. Yun mga kamanok, yun ang nagbibigay ng resistance sa ating mga manok para sila is maging healthy. Hayaan nyo muna silang makarecover doon sa molting period nila. Saka nyo, saka nyo, saka kayo magbigay ng injectable supplements kapag ka okay na siya. Pansinin ninyo, yung mga manok na lugon, putlain sila. Okay? Kasi nga po, hindi po maayos ang kanilang pakiramdam. Sila po ay, uh, ika nga, eh, nawawala ng masyadong supply ng, ika nga, eh, B vitamin sa kanilang mga katawan. Kaya po sila ay namumutla. Doon po, doon po uh, pumapasok lahat sa kanilang uh, featherings. Lahat ng nutrients sa featherings po nakaka-focus. Nawawalan po ng, or kinukulang po yung sirkulasyon ng red blood cells sa kanilang katawan. So, although, uh, siguro concerned lang kayo, gusto nyong bigyan ng B vitamins yung manok, pero saka na po. Relax lang po muna tayo, hintayin lang po natin na makarecover sila, maging okay sila, at doon saka nyo po sila bigyan ng mga supplements na para sa kanila. Okay? So, Gaya nga nasabi ko sa inyo, huwag muna kayo magbigay ng mga high protein na uh, foods pagkalugon ng inyong mga manok. Hayaan nyo po silang makarecover sa stress. Hayaan nyo munang uh, maging maayos ang kanilang katawan. Pagka okay na yung balahibo, okay na lahat, doon pa lang ma-absorb ng manok yung talagang uh, nutrients na ibinibigay ninyo. Kasi po mga kamanok, pag nagbigay kayo ng masarap na pagkain, masarap na, uh, I mean, magandang vitamins, tapos lugon yung manok, wala lang po, sayang lang po yun mga kamanok. Kaya hanggat maaari, saka nyo po bigyan ng mga supplements, ng mga vitamins ang manok after nilang maglugon. Okay? So yan lang muna sa ngayon mga kamanok. Sana kahit paano makatulong yung ating mga kasagutan sa ating mga subscribers. So see you for our next vlog mga kamanok. Maraming maraming salamat. Kung may mga katanungan, maglagay lang kayo sa comment section at next video pag-usapan natin yan. So see you for our next vlog mga kamanok. Paalam.